Ang pangalan ko, si Lolita Pade Managbanag. Ang anak ko, lima. Ngayon lima. Nandito kami sa Miangas. Dito kami nakatira ngayon.
Alam nyo ba na mayroon palang isang isla sa bansang Indonesia kung saan ang mga naninirahan dito ay bihasa sa pagsasalita ng wikang Tagalog? At alam nyo rin ba na maging ang watawat ng Pilipinas ay itinataas din sa isla na ito? Halina't alamin kung ano ang isla na ito at ano nga ba ang kwento at ang eksplanasyon sa likod ng paggamit nila ng wikang Tagalog. Posible nga kaya na ito ay dating teritoryo ng Pilipinas? Ako po si Royce and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Miangas Island, isa sa mga tinatawag na outlying island ng bansang Indonesia. Ito ay mga geographically isolated o nakahiwalay sa mainland ng kanilang bansa. Matatagpuan ang Miangas Island sa northwest na bahagi ng Sulawesi Province at tinatayang 198 kilometers lamang ang layo nito mula sa Davao City. Ang salitang Miangas ay nangangahulugang exposed to piracy dahil alam nyo ba na madalas itong bisitahin at daungan ng mga pirata mula sa Mindanao. Samantala, sa salitang Sasahara ay tinatawag naman itong Tinonda o ang ibig sabihin ay mga tao na naninirahan na nakahiwalay sa main archipelago. Noong 16th century, sa panahon ng mga Espanyol ay tinawag din itong Islas de las Palmas o Palmas Island. Ayon sa Treaty of Paris na napirmahan way back December 10, 1898, ang buong area ng Pilipinas ay ginuhitan nila ng isang malaking geographic box kung saan napapaloob sa southern boundary ng ating bansa ang Miangas Island. Kaya naman maituturing na pagmamay-ari ng Pilipinas ang isla na ito. Sa kasagsagan ng mga taon na hawak ng Amerikano ang Pilipinas, ang Indonesia naman ay nasa ilalim ng pananakop ng Netherlands. Noong opisyal na bumisita sina General Leonard Wood na isang US General at ang gobernador ng Moro Province sa isla na ito sa kauna-unahang pagkakataon noong January 1906, nakita nila na nakataas dito ang watawat ng mga Dutch o ng bansang Netherlands at ang teritoryong ito pala ay inaangkin ng Dutch East Indies. Sa pagbabalik nga ni General Wood sa Zamboanga, agad nitong inireport sa sekretarya ng US military ang kanyang natuklasan. Kaya naman noong January 26, 1906 ay agad na nakipag-ugnayan ang Amerika sa Netherlands.
Dito nga ay pinaliwanag ng Netherlands Foreign Ministry kung bakit nasasakop nila ang Miangas Island. Idinaan pa nga sa Permanent Court of Arbitration ang kaso ng territorial dispute na ito noong 1928. Pinagtibay ng arbitration ruling na bahagi ng Netherlands ang Miangas. Ito ang dahilan kaya naman nung naibigay ang kalayaan sa Indonesia ay sila na ang nagmamayari ng isla na ito. Gayunpaman, napirmahan naman ang kasunduan sa pagitan ng Indonesia at Pilipinas kung saan pinapayagan ang mga residente ng mga lugar sa Sangir, Talaud, Nunukan, Balut Island at Sarangani na makalampas sa mga border ng kani-kanilang mga teritoryo upang makipagkalakalan, makabisita sa pamilya, makasamba o makapamasyal. Noong 1965, ginawa namang checkpoint sa mga isla na katulad ng Marore, Miangas at Balut sa mga naninirahan dito na lalampas sa border. Noong taong 2009, sinabi ng Indonesian Ministry of Foreign Affairs na nag-publish ang Pilipinas ng isang mapa kung saan kasama ang Miangas Island sa bahagi ng ating bansa. Ibig sabihin, meron talagang territorial dispute sa pagitan ng Indonesia at ng Pilipinas noong pang mga panahon na ito. Pero taong 2014, opisyal nang nagkasundo ang ating bansa at ang Indonesia sa maritime borders at nirecognize na nga na ang Miangas Island ay pagmamayari ng Indonesia. Ang history ng Miangas Island ay isa na siguro sa mga dahilan kung bakit may mga residente sa isla na ito na bihasang-bihasa sa pagsasalita o sa paggamit ng wikang Tagalog. Karamihan nga sa mga naninirahan sa isla na ito ay mga ipinanganak na sa Miangas, subalit may ilan-ilan din na mga tinatawag na mga settlers o nahalo na yung kanilang lahi. As of 2022, ang populasyon sa isla na ito ay tinatayang 816 people lamang. Ang mga wika na ginagamit ay mga Indonesian, Talaud at wikang Tagalog. Pero may ilan-ilan naman sa mga residente rito ang nagsasalita rin ng wikang Bisaya. Mayroon ba ang patotoo na may mga residente sa Miangas Island na nakakapagsalita ng wikang Tagalog? Alam nyo ba na kamakailan lamang ay nag-viral muli sa internet ang video footage na ito na nagmula sa TikTok, pero ang original video ay nai-upload sa YouTube noon pang October 12, 2019.
Ang pangalan ko, si Lolita Pade Managbanag. Ang anak ko, lima. Ngayon, lima. Nandito kami sa Miangas. Dito kami nakatira ngayon.
Sa footage na ito ay mapapanood na ini-interview ang ilang mga residente sa Palau, Miangas, Sulawesi, Indonesia. At dito ay kapansin-pansin na bihasang-bihasa ang mga residenteng ito sa wikang Tagalog kahit na sila ay mga Indonesian.
Pangalan ko si Yapet Lupa. Nakatira ako sa Miangas. Trabaho ako sa opisina ng RP Team sa Miangas.
Bunda nagpunta sa bukid? Sa bundok?
Oo. Nagpunta kanina. Pero, ha?
Anong oras?
Alas 10.
Alas 10 ng umaga?
Mayroon lamang isang elementary, isang high school at isang senior vocational school sa isla ng Miangas, kaya naman kakaunti lamang ang mga guro at mga estudyante sa lugar na ito. Makikita rin sa video footage na ito ang isa sa mga eskwelahan sa Miangas Island at kung iyong mapapansin, magkatabing nakataas ang mga watawat ng Indonesia at Pilipinas sa paaralang ito. Ayon pa nga sa isang Facebook post na aking nabasa, ang Miangas Island daw ay isang palatandaan na matalik na magkaibigan ang ating bansa at ang bansang Indonesia. Alam nyo ba na way back 2015, napabilita noon na maraming mga Indonesians ang mas pinili na sa Pilipinas na manirahan at ang iba pa nga ay gusto pang magpalit ng citizenship at maging isang tunay na Pilipino. Isa nga dyan si Lolita Adam Makaminang, tubong Marore Island. Ito ay isang isla sa Sulawesi Province, Indonesia na sobrang lapit lamang sa Balut Island ng Davao Occidental Province. Dahil malapit lamang naman sa Pilipinas, nagpapabalik-balik sila mag-asawa sa Sarangani dahil hirap daw silang maipasok ang kanilang mga anak sa paaralan sa Indonesia. Kahit nga lahing Indonesian, niyakap na ni Lolita ang pagiging pusong Pilipino.
Napasalamat din ako sa mga gobyerno sa Philippine government dahil sa mga programa nila, ina-avail naman po kami.
Dalawa nga sa mga anak ni Lolita ay nakagraduate na ng elementary at high school dito sa Pilipinas at nung time na na-interview sila, maging ang anak ni Lolita na si Angelica ay gusto na nga ring maging isang tunay na Pilipino at talikuran na ang pagiging Indonesian dahil sa ating bansa na siya lumaki at napamahal na sa kulturang Pilipino.
Dito po, sigurado po ako meron po akong future.
Ayon sa mga guro, sa mahigit na 5,000 mga estudyante sa 18 elementarya at high school sa lugar na ito, 20% ng mga estudyante rito ay mga Indonesian o di kaya naman ay Filipino-Indonesian na buong pusong tinanggap na ng ating bansa at ng mga Pilipino para dito na nga sila makapag-aral at manirahan. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe, i-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.